Ayan, pinasok yung bahay namin guys ng baha. Oh, ang dami kong linisan. Nagbawas na nga ako ng tubig nito kanina. Ayan siya, dami kasi. Daming mga gamit. Ayan, mga damit. Sipagtalunan. Ayan. Computeran pa naman yan. Basa. Ayan siya. Ito yung mahirap. Ayan, basa yung mga computer. Oh, basa. Tinanggal ko na lang siya sa ano, sa pati computer, basa. Mahirap pag ano, uh, ang bahay is pinasok ng tubig. Ayan. Ay, naku Lord. Ulo hanggang paa. Tsaka yung tubig sa labas. Kasi, tawas man yan. Oh, hindi nyo kita yung tubig pa. Oh. Tsaka yung pagwawalis ko. Daming tubig. Oh. Ang dami. Hindi ito biro. Punuin yung tubig. Ulitin mo ulit.